Hello, love again. Pisces, sino nga ba ang taong magbabalik sa inyong buhay? Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng connection? Tayo po ay general reading, just only take what resonate. Ang kukunin nating enerhiya ay mula eto, sa buwang ito, November to December twenty twenty-four. Hindi po natin pipigilan kung ano man yung pwedeng umangat na messages. Napakalawak rin kasi talaga naman ng sektor ng pag-ibig, relasyon. Just only take what resonates. Sino ang taong ito? Hello, love again, Pisces. Sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Message? November to December energy para sa mga Pisces na maaring makapakinig. Sino ang taong babalik sa inyong buhay? Mensaheng gabay po. Ayun na, may umangat na. Add pa tayo dyan. Hindi natin pipigilan yung ilang bumabagsak. Pisces, hello love again. Okay. Sino ang taong ito na mailang bumabagsak? Magbabalik sa inyong buhay. Sa taong nakikinig ngayon, Pisces, will be straightforward, hopefully. Sino ang taong ito? Okay, mukhang kailangan ko pang mag-add. Gusto ko pang mag-add. Pisces, ayun na. Uy. Sige po. Page of Wands, the Two of Wands. So, nag-highlight dito, unang-una pa lang, ang travel. Uy, travel. Um, maaaring meron kayong ma-discover din sa isang tao. O ito na yon, yung tao. It doesn't matter kung ito ay, basta merong distansya. Kasi tayo ay general reading. Kung hindi man ito long distance relationship, someone na nakarelasyon niyo na, over the net, why not? Pwede yung energy ng traveler, explorer, adventurous, yung ganon. The Devil, hindi po kailangan katakutan or laliman, but this might be someone na kung saan ay hindi naman ano, wala namang perfect eh. Pero maaari rin naman, para sa ilan, ito ay someone na demonyo. <laughs> Ayan. Huwag tayo magiging practical, okay? Pero maaring ito ay may pagkasobra. Sobra Sa isang ito, sa pagiging materialistic or may pagka-obsess financially. Ito yung ilang quality. Okay, nauuna itong ilang messages para sa inyo, Pisces, na may kaugnayan sa trabaho, money, or family. Just only take what resonate. Napakalawak. Two of Cups, ito na, lovers, ex-lover, Nine of Wands, naiwanan kayo ng difficulty. Naghirap, nagkaroon ng imbalance dahil sa sobra, pagkasobra ng isang taong ito or ilang taong ito. Depende guys, Pisces, kahit pare-pareho kayo ng sign, magkakaiba ng sitwasyon ng bawat isa. So doon sa ilang aking na-mention, unang-una, traveler or nasa ibang bansa ito. Kung hindi man, magkokonekta kayo kahit over the net, merong hi and hello, love again. Or someone, ayan, the devil, may pagkasobra, very unhealthy yung naging relationship mo sa taong ito. In regards money, work, especially. Yes po, someone na marahil katrabaho mo to before. Especially, um, merong kayong tensyon, nakaakibat ay pera. Kung hindi man ay yung pagiging challenge, challenging or competitive. Yung ganon, para bang may hindi pagkakaunawaan, may ilang difficulty. And this time, maaaring pwedeng mag-reach out. Merong mag-reach out. Sabi ko nga, kahit over the net lamang po ito. Okay. Merong direction. Umaangat ang change of direction. Maaaring ito ay someone na umalis na or lumayo. Malayo ang tingin. Sabi ko nga, may direction, may travel. Depende, pero uh, nagkaroon ng ilang delays. And this time, gusto nitong kumonekta. Maaring magbalik siya. Kahit sa simpleng kamusta. Okay? Para punan itong ilang naging kakulangan or pagkasobra. Dalawa lang naman ito. Either merong nagkulang or may sumobra. Naging challenging, may difficulty yung pagsasama or yung connection ito. So ano to? Ang dami, no? Unang-unang sektor, ayun na, lovers, an ex-partner, lover, two of cups pa rin ay narito. Someone na medyo naging ano siya, parang um, masyadong minahal niya yung sarili niya. Or nag-focus siya doon sa ano, sarili niyang kapakanan. Okay, naging obsessed siya doon sa ilang sitwasyon in regards money, work, sabi ko nga, katrabaho ito, or It could be your boss, why not? Para sa ilang teammates, workmates, yung energy na yun. Partnership, in business man ito or relationship, personal relationship, may difficulties. So hopefully, lalo kung this is something nakapagpabagabag. <laughs> Wow, may hugot na naman. Nakakapagbagabag. Tama ba? Okay na yung una eh. Sa, sa'yo or sa kanya, reversal yung energy. Parang matagal niya na rin itong nilulook forward ang makapag makalapit sa'yo, ma-approach ka. Hopefully, okay, if ever mag, um, mag, ano to, mag-resonate man sa'yo. Pero unexpectedly, maaring mag-pop up na lang ito sa inyong mga messenger. Why not? Or may friend request na pala na meron tayong nakikita kasing long distance. Para sa ilan. Okay? Sige po. Kuha tayo. At tayo additional. Pisces, sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Sino ito, Pisces? November to December energy. Hello, love again ba ito? Sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Ayan na. Ang dami, ang dami. Pero ito yung pinakaumangat. Capricorn and Earth. Okay, so practical ang umaangat, Pisces. Actually, guys, the Devil card. This is a sign, this represents the sign Capricorn. Uh, very kasi ano to eh, workaholic, goal-oriented. Pagdating sa career, tenth house of career si Capricorn. So, ayun na, more on sa career, guys. And earth sign, money, may, may kaugnayan sa pera. Or kahit kayo dito sa isang relasyon na, maaring ito yung naging issue nyo or naging tension nyo, pera pa rin, or anything regards or related to travel, international matters. Challenging. But at the same time, maaring kasi naging practical ang energy na umaangat sa kanya. Or gayon din sa'yo. So this time, gusto nitong maibalanse, two and two ang inyong connection. So hindi imposible na mayroong mag-reach out sa inyo anytime soon. Or mapaangat yung pagiging humble, grounded, hopefully, ng taong ito. Ito yung umaangat, hello, love again, November to December twenty twenty-four energy para sa inyo, Pisces.